Diyos ko, hindi man lang ako maalok ng isda ni Manuel. Eh, inubos na ang gasolina ko eh sa paghahatid sundo.
Ba't kita alok pa ng isda, inalok na kita kumain din eh. Ito pina...
Pahingi akong isda.
Mm.
Di ka na nga.
Hindi na nga daw nag-gas. Ulo na lang at saka tinik ang akin. Oh, eh, lahat ang laman. Iyon na.
<laughs>
Sa hiya ko. Magkakaambaga na naman dito, guys.
Uy, ayoko ng black, konti lang. Yun yung buntot, yung buntot.
Ito.
Yan.
Hindi kasi ako nag-gas, guys. Baka...
Oh, ano na naman, mainit na naman ang bungo mo. <laughs> Lagi ka na lang, hindi porket di kayo lagi naka-jersey eh.
Okay na yan. Baka gusto ko na dito. Ito na pinakamalaking laman dito eh.
Mana?
Tinik na lang akin.
Hindi ko uurungan yan.
Talaga makapala mukha niya. Wala lang akong kakainin.
<laughs> Bye guys, napachika lang kami kay Ninang Lenlen para naman sa lagubang kumakahuntat, hindi na mapuknat.
Ito na lang.
Nakaisip na magpagayak sa ina ng mga damit hanggang ngayon, di na matutulog. Ngayon, nambungkal pa kay Chaconi, siga, nakakaawa, anak, sariling anak, kinuha pa ang kanyang kanin at di na daw kakain si
Oo.
Inagawan.
Manuel. Kung sino pang ampon at hindi tunay na, na mga pamangkin, siya ang alagang-alaga.
Tama na, binigyan niya isda. Ang dami sinasabi.
Oh, pinagsaing pa ah. Ang ina ko lang.
Wow! Wow! <laughs>
Binigyan ko na kayo ng tigkakalahating isda. Ako yung bigyan niyo kapayapaan.
Ah, so guys, kakain muna kami. Ito nga palang ulam namin.
Uy, ari kayo, hindi nyo aanuhin.
Sinigang na kalabasa. Ba?
Ari, Eh, ano na natin yan at nang ma...
Ginisa, ginisa, ginisa.